Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon ang ating pinasisimulan ang pagdiriwang sa dakilang kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista. At kagaya ng aking nabanggit, tanging sa liturhiya ng simbahan, tatlo lamang po ang siyang ipinagdiriwang ang kanilang kapanganakan. Ang Panginoong Hesus, ang ating mahal na Birhen, at ngayon, ang kaarawan ni San Juan Bautista. Matatandaan po natin na hindi naging madali para sa mga magulang ni Juan ang kanyang pagsilang. Sa katunayan, katakot-takot na pagsubok yung kanilang pinagdaanan bago pa man nila makamit ang kanilang tanging minimithi. At kung ating titignan sa ating ebanghelyo, isang tapat na Zacarias ang siyang ating nakilala. Subalit tila baga pinagkakaisahan pa si Lolo Zacarias at Lola Elizabeth ng tadhana. Bakit? Sapagkat napakailap po ng swerte sa mag-asawang ito. Malungkot pa nito, isang kahihiyan hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi bagkus sa buong angkan ng mga Hudyo ang hindi pagkakaroon ng isang anak. Kaya noong mga panahong iyon, ang sanggol ay hindi lamang po simbolo ng pag-iibigan o bunga ng pagmamahalan ng mag-asawa. Ang pagkakaroon ng anak sa kultura ng mga Hudyo ay isang simbolo na ang Diyos kinalulugdan sila. Kaya kung tutuusin, hindi naman natin maaaring sisihin si Lolo Zacarias na hindi po siya maniniwala, no, nang magbalita ang anghel na magdadalang tao ang kanyang misis. Bakit? Sabi sa Ebanghelyo, baog na, pareho pa silang matanda. Paano mangyayari ang tila baga isang imposibleng maganap sa buhay nila bilang mag-asawa? Kaya alam niyo, habang nagninilay ako, hindi ko masisi si Lolo Zacarias kung sakasakaling hindi niya po paniwalaan sa mga darating pa po bukas sa ibating Ebanghelyo na hindi po siya naniwala sa pagkakaroon nila ng isang mabuting balita na dala ng anghel. Bakit? Imagine niyo po ito, isang umaga, nagising ka. Yung lola mo narinig mo, nagdududuwal. <laughs> Di ba? Ngayon pala natatawa na kayo. Yung lola mo nagdududuwal. Sasabihin mo, "Lola, ano pong nangyayari sa inyo?" Sasabihin naman ng lola mo, "Apo, buntis ang lola mo." Di ba? <laughs> Maniniwala ka ba, di ba? Sasabihin mo, "Lola, adik ho ba kayo?" No?
Kaya mga minamahal ko mga kapatid, ang pagdiriwang natin ngayon ay hindi lamang pagdiriwang ng katuparan ng isang panalangin, kundi ang pagdiriwang natin sa pagsilang ni San Juan Bautista ay pagdiriwang ng kabutihan ng Diyos. Ilang mga pagninilay patungkol sa kapistahan na ating ipinagdiriwang. Marami po sa mga ama, dahil sa laki ng pagmamahal nila sa kanilang anak, ibig nilang isunod yung kanilang pangalan ng anak sa kanila. Marami pong Pilipino, ang palayaw ay June, mga junior ng kanilang mga tatay. And we have noticed that in our gospel, John the Baptist was not named after Zechariah, his father. In fact, the angel of the Lord who visited Zechariah informed Zechariah, you should name him John. Meaning, it was God who chose the name John for their son. Alam niyo, ang pangalan ko pong Herbert ay meron pong ibig sabihin. Yung Her, tatay ko, Herminio. Yung lolo ko po, Roberto. And when my mother was asked, why do you name your son to be Herbert? Ang sabi po ng nanay ko, sapagkat ito ang dalawang mahalagang lalaki sa buhay ko. Kaya ngayon, maliwanag na sa pagpili ng pangalan, ito hindi lamang pinag-iisipan. Ang pagpili ng pangalan ay nagpapahiwatig din kung anong magiging paglaki ng batang ito. Ngayon pa na mismong ang Diyos ang siyang pumili. Ang Diyos ang siyang nagbigay ng pangalan. Kaya ang unang bagay po na dapat po natin maunawaan, when God chooses a person, that person He has chosen for a particular mission. And because of that mission, He gives that person a new identity. He gives that person a new name. Take for example, Abram. Ang dating si Abram, naging ang pangalan niya, Abraham, to be the father of the faith. Another example, si Saul. Ang dating Saul, naging Pablo, Paul. Nariyan si Levi, ang dating maniningil ng buwis. Nung tinawag ng Panginoon, hindi na lamang Levi yung kanyang pangalan, naging Mateo. At ang pinakasikat sa lahat, si Simon, Simon Peter. After he was given The keys to the kingdom, he was named Peter. Kaya siguro po, no, ngayon assignment natin, bago po kayo matulog mamayang gabi, bakit kaya kayo pinangalanan ng mga magulang nyo ng pangalang ibinigay ho sa inyo? Bakit kaya ipinangalan sa inyo ang pangalang ito? No? Ngayon po, ano, special yung pagdiriwang natin ngayon sapagkat ngayon po, yung huling misa, nakasama natin si Brother Mark. No? Nasaan ba si Brother Mark? O di ba wala siya? <laughs> Ayan, ayan, nandun siya. No? Siya po yung ating seminarian. He stayed for us for nearly 1 month. At ngayon po, yung huling pagkakataon, nakasama natin siya, kasama rin natin yung kanyang pamilya, no? Ang kanyang nanay at tatay. No? Siguro nga pwede niyong alamin, no? Why Brother Mark was named Mark. No? At yun po yung unang bagay po na dapat nating matutuhan. We were named for a particular mission. And our name is a way to give us our identity. Pangalawa, ano po ba yung ipinapaalala sa atin patungkol sa buhay na pinagdaanan na mag-asawang Zacarias at Elizabeth? Ano man po yung ating pinagdaraanan, huwag po tayong mawawalan ng pag-asa, sapagkat walang imposible sa Diyos. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, kahit kailanman, hindi niya tayo pwedeng pabayaan. But you see, my dear friends, it is easier said than done. Madali pong sabihin kapag wala kang pinagdaraan ng pagsubok. Madali pong sabihin kapag wala kang pinagdaraang pasakit. Pero ito po yung katotohanan dapat nating yakapin, na ang Diyos ay tapat. Ang Diyos sa kanyang pagiging tapat ay mabuti. Alam niyo, bilang pari, 12 years na akong pari, no? This has always been, no, an experience, no? Always a struggle to trust. Malamang sabihin niyo, oh, si Father, 12 years ng pari, may struggle pa rin sa pagtitiwala. Opo. Maaring oo, ang Diyos ay mabuti, pero hindi naman po yung Diyos yung lagi ko nakakasama araw-araw. Ang Diyos ay mabuti, oo, that is already a given fact. Pero yung kapwa, at yung po palagi yung krus ko sa dibdib. Share ko lamang po sa inyo, no? Kaninang umaga, maaga po ako nagising. 3 a.m., gising na po ako. No? Sobrang sama po ng loob ko.
At sabi ko sa Diyos, Panginoon, huwag niyo pong hayaan itong sama ng loob na aking nararamdaman will take the best of me. Aminin ninyo, pag pumasama ang loob, mas madali naman po talagang magalit. Pag pumasama ang loob, mas madali po talagang gumanti. Pero sabi ko kaninang umaga, habang nagdadasal ako, ang dami ko na pong pinagdaanan bilang buhay pari, buhay pa naman ako. Ang dami na pong sumugat ng aking kalooban, narito pa rin ako. Kaya kaninang umaga, ang dasal ko po, Panginoon, maraming salamat kasi naramdaman ko, hindi pala ako bato. Akala yata ng mga tao, pag pari ka, hindi ka pwedeng masaktan. Ang akala ng maraming tao, pag pari ka, hindi ka marunong umiyak. Pag si Father yung nagkamali, nako! Ikukumpara ka pa sa mga nakalipas nilang kura paroko. Pero kapag sila ang nagkamali, at dahil ako ay pari, ituturo ang mabuti, galit sila sa'yo. At yun po yung unang bagay na dapat po nating matutuhan. Anuman ang ating pinagdaraanan, anuman ang lungkot na ating at bigat na pasan-pasan, ang Diyos tapat sa kanyang pangako, hindi niya tayo pababayaan. Pangalawa, gawin po natin ang lahat ng ating makakaya at hayaan ng Diyos na pumuno sa lahat ng kakulangan. Alam niyo, matatamo po lamang natin ang tamis ng ating sariling tagumpay kapag nalasap na po natin ang pait ng pakikipagsapalaran. We can only enjoy the sweet victory if we have experienced the bitterness of pain. Kaya nga po siguro minsan yung mga madaliang sarap, madalian. Kasi hindi naman pinagpaguran. Kaya nga siguro yung mga madaliang tagumpay, madali lang. Nawawala at nauubos at nakakalimutan. Bakit? Madali lang. Kaya alam niyo bilang pari po, no, nag-uusap-usap kami tatlong pari. Isa po sa mga biyaya ko ngayon, no, meron po akong dalawang kapatid na paring kasama sa kumbento. At ang laging paalala sa akin ni Father Knox, Brad, Brad po yung tawagan namin, Brad Choi. Brad, magpapasalamat tayo sa Diyos dahil meron tayong trabaho. Magpapasalamat tayo sa Diyos sapagkat tayo ang naririto. Hindi upang maging sikat sa mata ng marami, kundi mabigyan ng pagkakataon, isabuhay yung aming pagkapari.
Kaya wala po ang Father Knox ngayon eh. No? Siya naman po yung pinapunta ko ng Brunei. <laughs> Sabi ko, ikaw muna mag-Brunei, no? Pampagawa natin ang ating ceiling. No? At yun po yung pangalawang itinuturo sa atin ng ating pagdiriwang. Gawin ang lahat. Lumaban ng patas. Ang Diyos ang siyang magpapala sa wakas. Marami kasing pagkakataon, hindi tayo lumalaban ng patas. Ayaw natin harapin ng patas yung ating bawat laban ng buhay. Mas madali naman kasing magkubli sa Facebook. Mas madali naman po talagang magtago sa ating mga bawat cryptic post. Pero lumaban ng patas. At lagi nating tatandaan, sa bawat pagtatapos ng ating kwento, ang tama at mabuti ang siyang nagtatagumpay. Pangatlo, matapos po natin lumaban ng patas, matapos panghawakan na ang Diyos ay tapat, ang pangatlong paalala sa pagsilang ni San Juan Bautista, ang Diyos ay Diyos ng maraming sorpresa. He is a God of surprises. Maaring oo, hindi natin makamit yung ating bawat tanging hiling, walang sagot sa ating bawat katanungan, pero pansinin po ninyo, marami rin tayong biyayang natanggap kahit hindi natin ipinagdasal. Marami tayong biyayang ipinagkaloob sa atin kahit hindi natin hiningi. At yung po palagi po yung ating panghahawakan. Matapos po tayong lumaban ng patas sa buhay, matapos nating pagtiwalaan na ang Diyos ay tapat sa kanyang kabutihan, we allow God not only to be God, but we allow God to be a God of surprises. It is only when we thought it's going to be over, it is then we realize God will pull out many surprises. Tunay lamang nga tayo masusurpresa kapag handa natin ibuka, hindi lamang ang ating mga mata, kundi ang ating mga puso sa bawat mumunting sorpresang ito. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, ang unang assignment natin, ano bang kahulugan ng aking pangalan? Ano bang misyon ang siyang naghihintay upang aking matupad at mapagtagumpayan? And I'm very sure there is a reason behind that name. There is a mission waiting to be fulfilled. Pangalawa, mahirap ang buhay, oo, pero ang Diyos tapat sa kanyang pangako. Mahirap ang buhay, oo, pero lumaban ng patas, sapagkat sa bandang dulo, ang mabuti ang siyang may huling halakhak. At panghuli, sa ating bawat pagpupursigi, hayaan ng Diyos, hindi lamang maging Diyos para sa atin, kundi hayaan natin ng ating sariling bulagain ng maraming sorpresa ng Diyos para sa atin.
San Juan Bautista, ipanalangin niyo po kami. Amen.